Magandang araw, pasaheros! Likas na sa atin ang pagiging gala, lalo na ngayong modernong panahon. Hada rito, hada roon, ika nga nila. Kaya naman samahan niyo kaming tumikim, maglakbay, maggalugad at magtuklas sa iba't ibang mga bagay na ipinagmamalaki ng ating bayang sinilangan, lungsod ng Tanauan. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada! Hi, pasaheros! Naku, talagang namiss ko talaga kayo. Pero pansin nyo ba, medyo solo flight tayo ngayon for today's episode. Wala kasi si Manong M J, may inaasikaso lang. Pero don't worry, andito pa rin ang mahadera niyong host, Pat Di Mayuga, para tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-arangkada. So ngayong ng December, pansin nyo ba, amoy na amoy at ramdam na ramdam na talaga natin ang simoy ng Kapaskuhan. Yung mga ilang episode natin, puro pagkain, mga puntahan na tungkol sa Kapaskuhan. So ngayon naman, dadayuhin natin ang tradisyon na na bumuo sa bawat Pilipino ngayong Kapaskuhan. So ano pang iniintay niyo? Samahan niyo akong puntahan ang parokya ni San Juan Evangelista dito sa ating lungsod para usisain at malaman natin ang kahalagahan ng Simbang Gabi.
Eh, ganito, ako rin ang tatayo rito sa araw. Pero yung simbang gabi, ang papalit sa akin yung bunsong anak ko. At hindi na ako pwede sa gabi.
Mm-mm.
Maano na ang mata ko.
Tutulog na si nanay, magpapahinga.
Hindi, marami akong asikasuhin doon sa bahay, marami akong alaga.
Tayo.
Buong family, twenty. Ari po namang ito, singkwenta.
Ito po, nanay.
Ari po namang mahaba, sixty.
Oh, sixty.
At yun naman ng maputi, thirty. Para yun sa kaluluwa at saka may birthday.
Oh, ay ano, may mga ibig sabihin po pala yung mga kandila.
Opo. Dito po ibig sabihin niyan, ayun, nakalagay din eh.
Ah, ito, na, na nakalagay na dito.
Ang ibig sabihin ng ano.
Okay. Ah, may yung red for peace. Ay, for hope.
Mm-mm.
Yung yellow for intelligent. Yung blue, For peace, yung green for money, pink for love, orange for study, and violet for health. Ayan, di ba nakalagay na?
Inaanyayahan ko yung mga gustong magsimbang gabi, eh dito na lang ako daanan sa parteng ito at para ako'y mabilhan ninyo. Pa, pa-Christmas na lang ninyo sa akin yung mga binili ninyo. Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas.
Thank you.
Thank you!
Po sa preparation po namin, bali nagdagdag kami ng mga additional na mga paninda din. Ah, hindi lang po cotton candy, pero may preparation other na, halimbawa popcorn other na, ah, kasi syempre dadami yung tao.
Oh. Mm-mm.
So expectation po namin, mas kikita kami ng malaki.
Mm-mm. So, eh, bukod po pala sa cotton candy, may popcorn din kayong ino-offer.
Yes ma'am, meron.
Yan, magkano po kaya nag, ah, yung cotton candy ninyo and popcorn?
Ah, sa ngayon po, ang cotton candy po natin ay twenty-five pesos po ang isa.
twenty-five pesos.
Opo, tapos sa popcorn namin ay ah, mga twenty pesos lang. Bali, nag-invite po kami dito na ah, kung willing po kayo pumunta dito sa Tanauan, lalo na po ngayong simbang gabi, ay nandito po kami para magtinda ng cotton candy. Siyempre, hindi lang po cotton candy, sa other na mga paninda po dito. Ah, pumasyal po kayo dito sa Tanauan.
Huwag kayong papara dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating biyahe. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
As part of the City Government of Tanauan's initiative in providing an engaged, connected, and well-informed community under the visionary leadership of Mayor Sonny Perez Collantes, the City Information Office created the Tanauan C G T V, the official digital platform of the City Government of Tanauan. As frontline department in information dissemination, Tanauan C G T V is the only local government digital platform in the third District of Batangas that provides transformative communication through its digital programs that are reliable and accessible for every Tanaueño. In line with the government's innovation, the Tanauan C G T V offers the following programs that highlights the following. Ulat Tanauan Digital, weekly news program showcasing the city's activities, programs, and services, providing residents with timely updates and fostering transparency in governance. Huntahan sa Tanauan, morning talk show addressing significant issues affecting the city, creating a platform for meaningful discussions and community involvement.
Tanaueña, a dedicated program focusing on gender and development, emphasizing initiatives that empower women and children and promote inclusivity. Home of Champs, a celebration of the skills, talents, and achievements of Tanaueños in various fields, including arts and sports, inspiring pride and unity among residents. Sinsay Pasada, a cultural program highlighting Tanauan's rich tourism, heritage, delicacies, and traditions, showcasing the city's unique identity and boosting local pride. Through these innovations, Tanauan C G T V reinforces its vision of fostering a well-informed and empowered community, bringing the gap between governance and the people, and making digital transformation a cornerstone of public service.
Lumpiang gulay, Japanese cake, tatlong flavors po siya, cheese, yema, and chocolate.
Ayan, ma'am, an- ngayon po na magsisimbang gabi na, ano po kaya yung paghahanda at ano po yung ine-expect niyo po ngayon since magsisimbang gabi na sa inyong negosyo?
Ang in-expect ko po ay sana tangkilikin nila ang aming paninda sa darating ng simbang gabi nila. O mga kababayan ko, mga kapasahero, si, pumunta na po kayo dito sa Modesto or sa may tapat ng simbahan. Kayo po'y sumaglit na dito at bumili.
Kumpleto mo yung simbang gabi, naniniwala ka ba na pwedeng mag-wish pag nakumpleto mo na yung simbang gabi?
Siguro po.
Usually, ano yung mga wini-wish mo pag niya magsisimbang gabi tayo?
Sana po bumalik yung ex ko, tapos po, sana po magka magandang buhay ang aming family.
Ayan, may gusto ka ba i-shoutout? Shoutout mo na!
Shout out po. Ay, nakakahiya.
Okay na, huwag ka mahiya.
Shout out po sa ex ko. Miss na, miss na kita! <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Renz, Renz Quinto.
Ayan, ipakita mo talaga. Naniniwala ka ba na pag nakumpleto mo yung simbang gabi, ma- pwede kang mag-wish? Mm. Ano yung usually na wini-wish mo pag simbang gabi?
Um, ano po, kumbaga hindi na po kasi totally wish kasi tuwing simbang gabi po nabubuo po kami pamilya ko.
Ah, ah, ganun. So, pag after mo ng simbang ga- gabi, kayong family, saan kayo usually napunta dito sa Tanauan?
Um, ano po, um, nakain po sa labas na ah, dito rin po sa ano
Sa Pailaw?
Opo, nagpi-picture-picture po, natambay, gano'n.
Na, ano, kumbaga bonding nyo na rin ng family ang simbang gabi.
Opo.
Ang Simbang Gabi ay hindi lamang isang tradisyon. Ito ay isang pagninilay-nilay sa ating paglalakbay. Isang pagkakataon upang magdasal, magpasalamat at magbigay pag-asa sa isa't isa. Sa bawat misa at sa bawat salo-salo, patuloy nating ipinagdiriwang ang diwang ng Pasko. Sa inyong pamilya, sa inyong mga kaibigan, at sa inyong komunidad. Naway ang diwa ng Simbang Gabi ay magbigay ng walang katapusang kagalakan, pagmamahal at pag-asa. Ayan mga pasahero, sa episode natin na ngayon, nalaman ko na sobrang dami na palang excited sa pagsisimula muli ng Simbang Gabi. Kami ni M J for sure, dadayuhin natin ang pinakakauna-unahang Simbang Gabi. So ngayon nga, magsisimbang Gabi, kailangan naman mga paseros na sundin natin ang mga rules and regulations ng simbahan. Galangin natin ito para naman makapag-enjoy at makapagnilay-nilay tayo ngayong Simbang Gabi. So ayan, pag nakumpleto ko talaga ang Simbang Gabi, nako, wini-wish ko sa inyong lahat na maging healthy, mas masagana pa ang inyong kapaskuhan. So ano pang iniintay ninyo? Dito na nga nagtatapos ang ating pagpasada ngayong araw. Mga pasahero, samahan niyo muli kaming tumikim, tumuklas at maglakbay sa lungsod ng Tanauan. Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y papara na. We miss you so much, M J! Muli, ako si Pat Dimayuga. Abangan muli at pumara sa susunod na episode ng Sinsay Pasada.